Hangin tayo dito. Ay, malapit na. Parang gustong umulan. Uwi na nga ako. Parang gusto nang umulan. May patak na akong naramdaman. Oh, lapit na sumikat ang araw. Yan. Hangin tayo dito magang-maga. Good morning, guys. Bye-bye. Thanks for watching. Naulan na. Kala ko maganda yung panahon. Naulan naman. Inabutan pa ako ng ambon. Wala pa man din akong payong na dala. Maliligo na lang ako ngayon pagdating. Ano mga papaya, oh. May nahihinog na, oh. Sabay-sabay silang nahinog, tatlo. Apat. Ang sarap niyan. Ang sarap ng papaya. Ito pa yung pomelo. Yan. Ako'y magmadali nang umuwi at naulan na.